You know what? Kaziga. Yari tulay nga maziga. <laughs> Ano ba yun? Mahirap ang maging mahirap. Ay ko, ang sakit. Ang sakit sa kamay kasi may binubuhat akong galon. There's it. Yan. Kita niyo na? Kaya mahirap ang maging mahirap. Tapos yuyuko pa ako dyan. Yuyuko pa ako dyan sa mangga na yan. One, two, three. Ay, ay, ay. Kahit yumuko tayo, walang makikita yan. Diyos ko po. May gulay. Malapit na tayo. Aray ko. Konti na lang. Buti na lang tulog pa yung baby ko. One, two, three. Oh my God. So happy. Bye. Oh. Bumakit taon. Ba't ka tulala dyan? Bakit ka tulala dyan? Tulala ka nga eh. <laughs> Nagtago. Ba't may amoy gasol? Meron.